Sa panahong ito, mas maganda siguro kasama mo yung mahal mo sa mga buhay. Lalo na yung bumuo sa'yo at nagpakatotoo ka lang. Itong mga taong to, napakasaya. Napakagandang kasama. Tulad dati sa past mo, maraming kalungkutan at napagdadaanan.
Franz! Franz! Nasaan kay Franz?
Pero ngayon, nakita ko kung ako.
Oh, ang ganda oh.
Tumayo ako sa sariling paa.
Tayin mo, kunin ko lang yung
Napakagandang buhay. Sana siya na habang buhay. So guys, ngayon, naglalakad ako ngayon dito. Mamulot lang kami ng mga bato eh. Parang ewan lang. Di ko nga rin alam kung bakit. Yun. Guys, maaga na dito. Overnight nga pala kami. Napakaganda. Parang siya lang. Sobrang ganda. Yun siya. Ang ganda ng ano. Pero baliktad.